Amiga!
Ha?
Mamamatay na ako!
<laughs>
Babanggain pa nagtitinda ko. Wala, mamamatay na. Naririnig ko na yung puso ko.
Good morning mga kaisla, kapedal, kapadyak, mga boss at kung sino man yung nanonood ng video, good morning. May ride na naman tayo ngayon at aahon tayo ng Boso-Boso hanggang Radar kung kaya. Kasi ang tagal nang hindi nakaahon sa Boso-Boso kasi dahil sa panahon, tapos ang daming nakawan, tapos ang daming nakikitang balitang daming bubog daw na nakakalat, which is normal naman sa Boso-Boso. Pero ayun nga, tingnan natin kung makakaahon tayo. Mga five fifteen, nandito na ako sa Brewing Point kasi mga five thirty daw ride out. At magic, maliwanag na at pa-ride out na kami. Uh, nag-antay lang ako sa kanila, Boss B, ng mga ilang minutes kasi ang meet up naman is, or ang ride out, mga five thirty. At ito na, medyo maliwanag na, sikat na ng araw. So ang kasama natin ulit is sila Boss B, si Gilbert, si Madam E, si Kuya Tep, tapos sila Jenna at ang kanyang kapatid na si Kyle. Uh, kikitain natin sila sa Shelly B. At andito na tayo sa may palusong sa Katipunan, uh, papunta ng Marcos Highway. So ang dami namin kasabay na pumapadyak kasi Kuya Tep sumisenyas pa na <laughs> mauna yata, hindi ko alam eh. Pero yun nga, ang daming pumapadyak at ang dami ding nagmomotor. So andito na tayo sa Shelly B. Tapos yun, pagdating namin dito, hinanap namin sila Jenna pero wala na. So minessage ko, tinawagan ko. Yung pala, nauna na sila sa Boso-Boso. Kasi nga daw, maaabutan naman din daw namin sila. Andito na tayo ngayon sa Cogeo. Buti na lang walang naaberya habang umaahon dito kasi napakadalas ang daming nabubutasan kasi nga dahil sa dami ng bubog. Parang bago umabot sa isang lugar, eh nabutasan ka na. Tapos dito, ito na yung lagpas nung buko. Yung medyo may mataas na part tapos magpapahinga ka doon sa may bukuan. Uh, nandun sila Jenna, nalagpasan namin kasi nagpapahinga pala sila. Pero ito na yung signal na maggaganda or mag-iiba yung ambience pa Boso-Boso. Ito yung palatandaan ko na ah, wala na yung mga kotse, traffic. Pero ito na rin yung senyales na aahon tayo ng mahabang kalye pero wala na ganong kotse. Yun yung kagandahan. Ito na yung part na tinatawag nilang kabading. Pero dito din madalas may mga nakukuhaan ng cellphone. Kaya dapat pag magbabike kayo dito medyo mag-ingat. Tapos, kaya sabay ko si Madam E, sila Boss B at si Boss Dave, eh, nauna na at nag-racing-racing. Tapos ito si Gilbert, naabutan pa natin. At mukhang nagpe-pacing-pacing lang kasi ang ganda nung view sa kanan. Hindi lang natin, hindi ko lang mapakita pero ang ganda kasi ang daming sea of clouds. Kahit dito nung lumulusong na papunta ng Boso-Boso Shell Station, eh ang ganda nung scenery. Tapos bucket list ko to nung twenty twenty-two.
Uh, na-achieve naman nung nag-share kami. Pero yung ganito ka-late, tas maliwanag, tapos meron pa ring sea of clouds. Grabe. Solid. At andito na sila Jenna at Kyle. Si Kuya Tep na lang yung inaantay namin. Mukhang in-enjoy yung ahon papuntang Boso-Boso. Pagkatapos magpahinga ni Kuya Tep at magpa-buffet ni Bert, nagready na kami para lumusong at umahon para Radar. Kasi first time nilang aahunin yun. Kaya hindi rin namin pipilitin kung hindi nila kaya. Basta kung hanggang saan lang yung maabot, dun na lang. At ako yung magiging uh, sweeper nila kasi syempre ako yung nag-invite para sumama sila. At nandito tayo, ina-enjoy yung lusong at yung ganda ng panahon. Kasi napakamakulimlim at foggy. O, so yun na. Si Dave naabutan natin. At ito tayo ulit. Uh, sweeper, babantay. So si Kyle, yung naka-red, tapos si Jenna. Tapos ito si Kuya Tep. Ito na yung part bago mag Palo Alto. Medyo matarik-tarik to. Hindi ko na maalala kung ilang percent. Pero kinaya naman nila at mukhang napakadali. Mukhang hindi naman napagod. Pangiti-ngiti pa. Pahinga muna kami dito.
Kanina, mamamatay na ako.
Ha? <laughs>
Babanggain pa nagtitinda ng Wala, mamamatay. Naririnig ko na yung puso ko. Ang haba ng nilusong ko kanina.
Ahonin din mamaya.
Kaya nga.
So ayun na, narinig niyo yung mga pinagsabi ni Jenna at parang sinusumpa na tayo kasi nahirapan dun sa medyo, medyo matarik naman talaga. Kahit ako ay nahihirapan. Tapos ito na yung slow and long climb papunta ng Palo Alto. At makikita na nila sila Bea. So napakadami talagang nagmomotor kapag weekends. Tapos ang dami ding nagbabanking-banking. Kaya kung aahon kayo dito, dapat stay lang kayo dun sa may white line. At wag basta-bastang kakabig pa kanan kasi lupa yun na medyo malalim. Pag nadaan mo yung gulong mo dun, medyo lulubog at baka masemplang ka pa. Andito na kami sa Garden Cottages. Dati kami every week, dahan-dahan, humahaba yung mileage. Palo Alto, the next week, uh, Garden Cottages, mga ganun. Tapos dito sabi ko, try natin hanggang gate two kung kaya nyo. Kung hindi, wag na. Kaya ayun, so ito na kami, papunta ng gate two. Medyo makunat-kunat yung part na parang above nine percent yung gradient hanggang umabot sa gate two. Tapos ito yung Legacy Trail, may mga parking ng kotse. Tapos dito, dito na yung tatarik or tataas yung gradient kasi maririnig mo na yung puso mo <laughs> sa bigat nung, uh, inaahon. Tapos dito makikita mo ang ganda ng mga tanim, talagang alaga, ang ganda ng mga puno, iba yung pagka-green. Pero habang ini-enjoy mo yung scenery, naririnig mo na yung <laughs> tibok ng puso mo kasi ang taas nung inaahon, parang mga twelve or pa fifteen na yata ito eh. Hindi ko alam pero mataas to.
After dito, mga one kilometer na lang nasa, uh, radar na daw, doon sa may poster, yung mga sticker. Hindi na kami sumunod papuntang radar. Uh, kasi nakasalubong naman namin sila Bert, sila Boss B, sila Dave na lumulusong na, kaya bumalik na rin kami kasi sayang din yung oras at umiinit na. At baka abutan pa kami ng ulan kasi yung forecast eh parang sabi uulan daw ng hapon or tanghali. Kaya ayan, sumunod na kami sa paglusong pabalik. At achievement naman na yun kasi yun nga, kami dahan-dahan pa namin every week binabalikan hanggang lumakas-lakas. Pero sila na dire-diretso kaya okay na yun hanggang gate two. Uh, makunat na din yun kasi may next time pa naman. Siguro mga susunod, share na, dire-diretso. Kaya hanggang dito muna sila. Baka mamaya, hindi naman na sila makauwi kasi babalik pa tayo, aahunin pa natin yung Boso-Boso. Katapos namin magpahinga sa Mang Vic's, uh, wala nang pababa ng kinain, diretso ahon na kasi nagmamadali din. Medyo umiinit na talaga. Tapos yun nga, baka umulan kasi tingnan nyo naman yung ulap. Medyo makulimlim. Hindi natin alam kasi baka biglang bumuhos yan at mas delikado lumusong. So sila Boss B nagpapahinga na kasi sobrang tagal kaming inantay. Balik na kami sa traffic na malala. Talagang matraffic bago umabot ng Marcos Highway. As in, masistress kayo pa uwi. Tas ang init pa. Kami nag-counterflow na lang bago mag-Marcos kasi super traffic. Ito na lang kami sa may Decathlon nag-antay kasi sobrang traffic. Tapos hindi namin alam kung makakadaan ba yung iba. Tapos ito na, nag-regroup lang saglit para sure na safe lahat makakauwi. Yan, dahil sila Kyle at Jenna papunta pa yan ng Pasig. Sila Boss B sa may Tandang Sora lang. At ako naman ay pa Fairview. So dito nagpapaalam na ako sa kanila. So ito na yung ahon pa Katipunan. Kita nyo sobrang traffic. Talagang dito na ako sa ano eh, walkway dumaan, pedestrian. Kasi traffic, kahit yung mga motor, pila-pila na dun sa bike lane, walang makakadaan. Kaya antay muna kami dito hanggang kumpleto ulit bago dumire-diretso kasi wala naman na pag-usapan kung magtutuloy ba or saan pa pupunta or tatambay. Yan, kaya antay ulit until kumpleto. Yan, so andito na sila Kuya Ted, sila Gilbert, then ride out na kami ulit. Kasi nga sobrang init na. Tapos ang cause pala ng traffic ay ito, yung truck na ilang wheelers ba to, sixteen, binangga yung isa pa. Kaya ang nangyari, yung bike lane, single lane na lang, doon dumadaan yung mga kotse, yung mga motor. Kaya talagang nagka-traffic, traffic. Kasi magugulat ka, Sabado, tapos sobrang traffic pa din. Well, given na yun kasi Katipunan, pero ayan, no, tingnan nyo, ang daming uh, seme-semento, bato-bato na nabasag dahil binangga yung barrier.
At ito na kami, pauwi na. Tingnan nyo naman si Madam E, oh. Kargadong kargado. Tapos sila Boss B as usual nasa unahan para nag-racing-racing. Buti nga ay umaraw at gumanda yung ulap. At ayun na, magpapaalam na tayo. Hanggang dito na lang tayo. At pabalik na tayo ng Fairview. Hanggang dito na lang. Salamat sa mga nanood. Uh, thank you for watching. Kita-kits sa susunod na video. Ride safe!